Hello guys, uh, kakatapos lang namin ng video call ng papa ko. So makikita nyo sa video, uh, naka-oxygen na po yung papa ko. Uh, kasalukuyan na nasa bahay na po siya. Inuwi na po ng mga kapatid ko kasi medyo hindi na po kayanin ang gastusin sa ospital at wala ring uh, alibyo or pag-usad yung ano niya, karamdaman niya kung gagaling ba siya o hindi. Kasi uh, nakadesisyon naman siya na hindi mag, mag, mag uh, M R I. Ang ibig sabihin ng M R I yung ano, kung parang x-ray na siya na ano, makikita yung kung ano yung talagang uh, may fracture ba yung buto niya. Kadi kailanan sa nangyari sa kanya ay yung na-slide siya mga dalawang buwan o tatlong buwan na nakalipas. Nung makita nyo sa video na nandun ako sa Bohol, yun po yung pakay ko na makita siya kung anong kalagayan niya. So hanggang ngayon is wala pa rin, uh, parang hindi siya gumagaling. So nakapagdesisyon na na din sa mga kapatid niya at sa kami, sa mga anak niya, iuwi na lang. So ngayon, uh, katapos lang namin ng video call, ayan siya, makikita nyo sa video na kumbaga nahirapan na siyang huminga. Naka-oxygen na po yan. Pero makausap naman naman siya, pero yung boses niya is yung talagang di na clear magsasalita. Kumbaga galing na sa loob. Kumbaga hinahabol na yung hininga niya. So far uh, okay pa naman siya, pero naka-oxygen nga lang. Yan, yan po yung kapatid ko. Uh, katapos lang namin ng video call. Okay? Ayan guys, makita nyo sa video na di ko alam kung kailan magtagal yung papa ko. Uh, nagdasal na lang po ako. Uh, magbigyan, mabigyan pa siya ng uh, mahabang buhay na makausap ko pa siya muli. Uh, kung makauwi pa ako ng Bohol. Kaya yan guys, medyo uh, hirap naman tingnan. Uh, ayaw ko lang kasi na ano, naglakas loob lang ako na ipapakita sa inyo kung ano yung kalagayan ng airpod ko. Kasi hirap, hirap na, hirap kasi. <laughs> Hindi ko ma-explain nga uh, ganyan yung uh, nangyari sa kanya.
Kaya ayan guys, um, ang hinihingi ko lang sa inyo na uh, tulungan niyo ako magdasal na bigyan pa siya ng mahabang buhay or gagaling pa siya sa kanyang sakit dahil uh, hindi na siya makaupo. Uh, parang ganyan na siya. Nakahiga na lang palagi at inaalalayan sa pagtagilid para makasingaw yung likod niya. Medyo mainit kasi.